Hi mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Bagay pag-uusapan po natin ang mga dapat mong tandaan ka-inspired para di ka matiis ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dapat mong tandaan ka-inspired para di ka matiis ng isang lalaki, tanggapin ang totoo na kailangan mo din siyang tiisin. Yan unang dapat mong tandaan ka-inspired. Upang ang lalaki sa katagalan ay hindi ka na matiis. Sapagkat ka-inspired, kung hindi mo gagawin yan, sigurado ang isang lalaki ay mas lalong lalayo sa'yo. E bakit naman ganun ka-inspired? Sapagkat mas lalong siyang bibigyan ng motibasyon upang talaga namang mas lalong layuan ka. Magkakaroon siya lalo ng dahilan para mas lalong lumayo sa'yo. Kaya itigil mo yung paghahabol mo, pangungulit mo, at pagpipilit mo sa sarili mo. Lahat ng bagay ay talaga may tamang panahon. Panapanahon lang yan. Kung ang lalaki tinitiis ka ngayon, maaaring sa ibang panahon ay hindi na. Kaya naman matuto kang magtiwala sa proseso. Eh, ka-inspired, ba't kailangan ko siyang tiisin? Sapagkat yun ang kailangan. Bakit? Para makapag-isip-isip din siya at makita ang tunay mong halaga. At makaramdam din siya ng pagkamiss sa'yo. Sapagkat paano kanya mamimiss at paano niya maiisip ang halaga mo o makikita ang value mo kapag ka nangungulit ka at di mo siya tinitiis. Kailangan mo magsakripisyo. Alam ko malungkot. Alam ko masakit. At talaga namang napakahirap. Nat- natiisin ang isang lalaki na minamahal mo. Pero anong gagawin mo? Maghahabol ka na maghahabol, di mas lalo siyang lalayo sa'yo. Kaya inspired, wala kang magagawa, tanggapin mo ang totoo na kailangan bigyan mo siya ng pagkakataon na mag-isip-isip muna. Hayaan mo muna siya. Para din naman yan sa'yo eh. Kaya inspired, para din yan sa akin? Oo, para din yan sa'yo. Sapagkat kapag ka tiniis mo siya, mabibigyan mo siya ng pagkakataon na ma-curious sa'yo. Bakit bigla kang huminto? Bakit bigla kang tumigil? Bakit biglang di mo na tinuloy ang paghahabol mo? Bakit isang araw hindi ka na nangungulit sa kanya? Bakit bigla kang nagbago? Bakit bigla mo lang siyang hinayaan? Hindi niya alam, binibigyan mo siya ng pagkakataon na makita ang tunay mong halaga. Ang kalaban mo lang din ngayon ay ang sarili mo, sapagkat marupok ka eh. Sapagkat martir ka eh.
Talaga naman ka-inspired, labanan mo yung karupukan mo upang gumana ang kapangyarihan ng pag-ibig niya sa'yo. Sapagkat ang isa pinaka talaga namang pagkakamali ng isang tao, lalaki man o babae, ay paulit-ulit niya pang isipin ang isang tao dahilan kung bakit babalik ang value ng tao na yun sa kanya. Sapagkat totoo ang kasabihan na makikita mo lang ang halaga ng isang tao kapag ito'y wala na sa'yo. At masasabi mo lang na mahal mo siya kapag wala, wala na siya sa tabi mo. Ka-inspired, tandaan mo yan. Matuto kang magtiis muna. Tanggapin mo ang totoo na kailangan mo siyang tiisin sa ngayon upang ang lalaki ay makita ang tunay mong halaga sa mga panahong di ka naghahabol sa kanya. Ka-inspired. At ang pangalawang dapat mong tandaan, ka-inspired, para di ka na matiis ng isang lalaki, dapat mong tandaan na hindi mo siya dapat kulitin. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam nyo, mga ka-inspired, isa talaga yan sa mga kailangan mo ngayong tandaan. Isuksok mo dyan sa kokote mo, sa utak mo, na hindi mo siya dapat kulitin. Sapagkat ka-inspired, una sa lahat, ginawa mo na yan eh. Kinulit mo na siya. Hindi ba tinadtad mo siya ng chat? Panay call ka sa kanya. Panay text ka sa kanya. Pinuntahan mo, pinuntahan mo pa siya sa bahay niya. Pati kamag-anak niya, pamilya niya, kinausap mo. Nakiusap ka rin sa kaibigan niya. Pati sa trabaho niya, pinuntahan mo siya. At kung ano na pang ginawa ng iba sa inyo. Talaga bang sobrang nangulit ka? Tumalab ba? Bumalik ba? Lumambot ba siya? Di ba tiniis ka pa rin? Kaya isa yun sa dapat mong imuni-muni. Di ba't wala rin talab? Walang mangyayari kung kukulitin mo siya. Kaya inspired, bigyan mo siya ng pagkakataon magmuni-muni. Bigyan mo siya ng pagkakataon talaga namang mag-wonder tungkol sa'yo, na ma-curious tungkol sa'yo, na bumalik ang mystery tungkol sa'yo, na muli siyang makaramdam ng pagkamiss sa'yo. Huwag mo siyang kulitin. Tandaan mo yan. Pigilan mo yung sarili mo. Pigilan mo yung damdamin mo. Pigilan mo yung kamay mo. Pigilan mo yung mga paa mo. Pigilan mo yung pag-iisip mo. Huwag ka maging marupok. Talaga namang ka-inspired, magsakripisyo ka ng ilang araw, ilang panahon para magkaroon siya ng pagkakataon na makita ang tunay mong halaga. Sa sa mga sikreto, dapat mong tandaan at dapat mong panindigan at dapat mong tiisin na talaga namang ka-inspired na hindi siya kulitin upang ang lalaki sa katagalan siya naman muli ang mangulit sa'yo sa mga panahon na nakikita niya ng tunay mong halaga at namimiss ka na niya, ka-inspired. Pangatlong dapat mong tandaan, ka-inspired, upang di ka na matiis ng isang lalaki, hangarin mo ngayon na madagdagan pa ang value mo. Yung pangatlo, ka-inspired. Totoo yan, ka-inspired. Hangarin mo ngayon na mas tumaas pa ang halaga mo, na mas madagdagan pa ang value mo.
Oo, hinahangad mo ngayon na magkabalikan kayo. Hinahangad mo ngayon na replyan ka na niya. Hinahangad mo ngayon na mag-chat na siya, mag-text na siya, sagutin niya na ang tawag mo. Hinahangad mo ngayon na i-unblock ka na niya. Hinahangad mo ngayon na muli na kayo magkausap, magkaayos na kayo. Hinahangad mo ngayon na magkita na kayong dalawa. Hinahangad mo ngayon na kausapin ka na niya at di ka niya, di ka na niya tiisin pa. Pero ka-inspired, alam niyo ba? Kung hahangarin mo muna ngayon sa ganyang sitwasyon na dagdagan ang value mo, maaaring mas lalong tumaas ang tsansa o pag-asa ng lalaki ay muling babalik sa'yo. At hindi ka na muling matiis pa. Unahin mo ang sarili mo. one hundred percent mag-focus ka ngayon sa sarili mo. Alam ko mahirap gawin. Oo, alam ko. Bakit? Sapagkat ang utak mo ngayon at ang damdamin mo ngayon ay nakapokus one hundred percent sa kanya. Na tipong nababaliw ka na. Na tipong napapabayaan mo ng trabaho mo. At hindi ka na nakakakilos dyan sa bahay nyo. Wala ka nang ginawa kundi magmukmok at mag-isip, magdrama at mag-self-pity. Kaya inspired, tulungan mo ang sarili mo. Kailangan mong lumaban para din naman maayos kayo. Wala eh. Sa ganyang sa buhay na to, sa pag-ibig, dumadating ang mga pagsubok. At isa yan sa pinakamatinding pagsubok na pwedeng mangyari sa inyo. Ang tiisin ka, ang tiisin ka ng lalaki o taong mahal mo. Oo, hinahangad mo magkaayos kayo pero hangarin mo. Ka-inspired na dagdagan ng volume mo. Mag-self-improve ka. Magpaganda ka. Ipakita mo sa kanya ang sinayang niya. Ipakita mo sa kanya na hindi pa tapos ang laban, na may ibubuga ka pa. Natataas pa ang value mo. Nagaganda pa ang itsura mo, ang katawan mo. Na talaga namang mas lalo ka pa magiging kaakit-akit na hindi ka lang hanggang dyan na lang. Ipakita mo ka-inspired na talaga namang kaya mo ring sumabay sa iba. Na kaya mong mag-improve. Talaga naman ka-inspired, unahin mo, hangarin mo ang sarili mo na talaga namang mas maging better ngayon. Sapagkat kapag nakita niya or kapag ka in-stalk ka na niya at nakita niya na talaga namang mas lalo ka nag-improve, hindi ba talaga namang maaari siyang magsisi? At hindi ka niya tiisin pa at bumalik na sa'yo at kausapin ka na, ka-inspired. Pang-apat na dapat mong alamin, ka-inspired, para di ka na matiis ng lalaki. Alamin kung paano tataas ang value mo o status mo sa social media. Yung pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Bakit? Sapagkat, syempre, i-stalk kayo niyan. Maniwala kayo sa akin, ka-inspired, kahit naka-block ka pa, paminsan-minsan, i-unblock ka niyan upang i-stalk ka. At kahit pa kahit na ano pa man ang sitwasyon na nangyari, i-stalk ka niyan. Bibisitahin niya yung Facebook mo. Aalamin niya yan.
Kaya ayokong, ayokong i-block nyo siya. Mas maganda huwag nyo na rin siyang i-unfriend. Hayaan mo lang, i-public mo lang yung mga pinopost mo. At sikapin mo na tumaas ang status mo sa social media. Dumami ang followers mo, dumami ang likers mo, dumami ang mga nagko-comment sa'yo, dumami ang mga humahanga sa'yo, ang umiidolo sa'yo, dumami talaga ka-inspired na talaga namang uh, sumusubaybay sa'yo. Saan man yan, sa Facebook, sa sa iba pa, sa iba pang social media platform, di ba? Instagram, TikTok, o saan pa man, ka-inspired, pag nakita niya na talaga namang iba ka na ngayon, na hindi ka na basta-basta, na nakita niyang marami nang humahanga sa'yo, dumami ang followers mo, talaga namang dumami ang nagko-comment ng magaganda sa'yo, at ang mga nagre-react sa'yo, dumami ang likers mo, sa mga pumupuso sa mga post mo, talaga naman ka-inspired. Sa isa mga dahilan kung bakit tataas ang tingin niya sa'yo. At dahil doon, maaari siyang magsisi na iniwan ka niya. At maaari na magkaroon din siya ng takot na baka maagaw ka ng iba, sapagkat papasok sa isip niya na maaaring marami na nagchat-chat sa'yo, marami nang kumakausap sa'yo, marami nang talaga namang nagme-message sa'yo. Kaya magdadalawang isip siya na tuluyan kang iwan. At iisipin niyang lubusan, talaga namang huwag ka nang tiisin pa. At maaaring isang daang porsyento na talaga namang ka-inspired siya ay muli na magparamdam sa'yo sa isang mga sikreto. Dapat mong alamin kung paano tataas ang status mo sa social media. Ikaw lang bahalang mag-isip ng paraan. Mag-post ka ng mga magagandang picture, o sabihin natin pwede ka rin maging influencer, pwede ka rin maging vlogger, mag-post ka ng mga nakakatuwang video, mag-post ka ng mga magagandang video o picture mo, at iba pa na kung saan makikilala ka rin ng iba. Talaga naman ka-inspired. Ewan ko lang kung ang lalaking yan ay di magsisi at tiisin ka pa, ka-inspired. Panglimang dapat mong alamin ka-inspired para di ka na matiis sa lalaki, saway ng sarili na magsalita pa ng pangit sa kanya. Panlima ka-inspired. Oo, saway mo yung sarili mo na magsalita pa lang kung ano-anong di maganda sa kanya. Sapagkat isa sa mga nagiging dahilan kung bakit ang lalaki ay talaga namang hindi nagdadalawang isip na layuan at tiisin ka. Sapagkat masakit ka magsalita at ang mga nababasa niyang message o chat sa'yo o text sa'yo ay hindi magaganda. Kaya huwag ka na manumbat pa at huwag ka na magsalita pa ng hindi magaganda upang lalaki magkaroon ng magaan na loob na i-message ka na. Kaya inspired ang problema sa ibang babae kung bakit yung lalaki tinitiis ka at mas lalo kang nilalayuan. Dahil masakit ka rin magsalita at kung ano-ano ang kinachat mo, kung ano-ano ang tinetext mo, kung ano-anong message ang nababasa niya sa'yo na hindi niya nagugustuhan, na dahilan kung bakit mas lalo siyang lumalayo sa'yo at di ka niya kinakausap. Kaya itigil mo yan, sawayin mo ang sarili mo, pigilan mo ang sarili mo na maging nagger, na maging bungangera, na maging salbahe, Na magsalita pa ng mga negatibo sa kanya. Sapagkat kapag tinigil mo yan, bukod sa mamimiss ka niya, ay talaga namang mas lalo siyang makikurious kung bakit nagbago ka. At ang damdamin niya ay gagaan sapagkat hindi na siya nakakatanggap ng mga pangit na salita sa'yo o message sa'yo. Talaga naman ka-inspired na lalaki ay maaaring bumalik sa'yo. Sa isang mga dapat tandaan upang lalaki di ka na matiis ka-inspired. At mga dapat mong tandaan at alamin ka-inspired para di ka na matiis ng lalaki. Tandaan na meron tayong Diyos na buhay. Yung pang-anim ka-inspired. Alam nyo, isa sa pinakasikreto. Huwag mo nga kalimutan, lagi mong tandaan, lagi mong alalahanin. Alalahanin mo palagi na meron tayong Diyos na pwedeng lapitan, pwedeng tawagan, pwedeng pakiusapan, pwedeng hilingan. Talaga namang ka-inspired, pwedeng uh, lapitan ang Panginoong Diyos Ama, ang Diyos na buhay. Diba? Hindi yung aasa ka lang sa sarili mong kakayahan, aasa ka lang sa iba, aasa ka lang na bahala na, sa swerte, sa ganyan, sa ganito. Oo, may mga diskarte, may mga sikreto, may mga paraan, may mga teknik, may mga tips. May mga senyales pa nga. Pero, tandaan mo na walang imposible sa Panginoong Diyos na lumikha sa iyo at sa Kanya. Talaga namang ka-inspired. Kaya niyang lumikha ng karagatan. Gaano ba kalawak ang dagat? Nilikha ng Diyos yan, tapos yung problema mo, di niya kayang solusyonan? Kaya niya yan. Magtiwala ka lang sa Panginoong Diyos. Tandaan mo, ka-inspired, na siya rin ang nagbigay ng lalaking yan sa'yo. May dahilan ng lahat ng bagay. Talaga namang lumapit ka sa Diyos. At ang Panginoong Diyos mismo ang kikilos at gagawa ng paraan para ang lalaking yan ay lumambot ang puso sa'yo at bumalik ang pag-ibig sa'yo at dumating ang pagkakataon na talaga namang hindi ka na niya tiisin pa sapagkat sino bang makakatanggi sa kapangyarihan ng Panginoon. Lumapit kayo sa Diyos at alalahanin nyo na merong Diyos na buhay na kaya kang tulungan at kayang ibalik ang pag-ibig at ang lalaking mahal mo sa iyo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, subscribe po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated po kayo pag may bagong upload. So gusto magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po sa aking Facebook at may profile picture ko at paki-chat ako. Ako po mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!